Ayan mga idol, good morning. Nandito na tayo sa talim. Spot natin, nasadya. Ayan si Boy Chamba nasa likod ko. Boy Chamba. May huli na yan. Tapos ito yung iba pa natin kasama sa kabila. Ah, di pa! O ayan o. Sir Pat. Si Baldo. Baldo! O, dali. Ito yung ating spot. So kaya umaga may mga huli na kami. Kaya madaling araw ito. Sa aking huli. Yung kay Boy Chamba yung lagay niya. Yung sa akin. Ayan, mga dali natin. Oh. Ayan. May isa tayong malaki. So stay tuned kayo mga idol at tayo manghuhuli pa. Ito yung spot namin, spot ng Boy Chamba. Ayan. Yung floater niya. Yung floater ko. <laughs> Stay tuned kayo mga idol. On. Yeah. Fish on. Fish on. Ay. Kinain lang yung bulate. Yung on. Ayan mga idol, ang pain natin ay uod. Uod ang pain. Nawala ang gitib. Saan sila nagpunta? Nandyan. Umikot.
Tumigil. Ay, flower horn. Oh, ne. Nakalaki rin. Oh. Tilapia. Lumot, pisan. Lumot, oh. Ay, itam, suli. Oh. Saod? Bulate din? Ayan. Lumot. Lumot. Lumot again. Yeah. Laki-laki na to. Kuha na natin ng konti. Wala. Alpas. Alpas. Lumot, chuy. Mga pasero.
Nagamit mo yung bulate. Hindi.
Tara mo ako. Yan. Kakanlog. Baka sakali. Yan mga idol, mag alas 12 na. Mamaya uwi na kami maya maya ng konti. Yan si Boy Chamba. Mimiwas pa. Ano sila? Sa bangka. Antay na kami ng oras. So, ayan mga idol, mamaya pupuntahan natin yung iba nating mga kasama pa.
Eh, marami naman kaming huli ngayon, hindi naman zero, nandyan. Ito yung lalagyan namin. Habang si Boy Chambay namimiwas pa. Ah, buhos mo na lahat yung feeds mo. <laughs> Ayun oh. May naghahagis ng feeds. Yun, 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 yun. Luto ka na lahat yung feeds. Ayan, spot namin. Ayan mga idol, shout out tayo. Shout out kay Andrew. Kay Tol Andrew. Kay Jason Habla. Nakara natin kasama. Saan baliktad dyan? Sabit niya sa dulo. Tsaka kay Lods Marlon. Ayan, ng Papaya Anglers. Oh, shout out sa inyo kay RSG, yan, kay Kuya Bay, kay Kuya Edwin. Shout out sa inyo. Kay Ano Rodriguez, kay Ani, ayan, oh, shout out sa inyo yung mahilig mag ano sa atin, yung mag icon, yung heart, care, like, yan, mga gusto magaling mag-like kay Idol Tommy, yan, kay at saka kay Ma'am Michelle ng Masapang Anglers. Tsaka sa mga pa kayong ano, kay Kalods TV, ayun, kay Lods. Shout out daw. Comment niya sa YouTube nung isang araw. Kay Alan, gusto sumama pero hindi man nakasama at may trabaho. Kay Mark ano ba yan? Mark Alimpio ba 'yon? Alipio. Tapos kay Kuya Deloy. Shout out kay Kuya Deloy, kay Kuya Lando, kay John Mark Aus, ano yun? John Mark ano ba? Austero ba yun? Ayun, shout out sa iyo, idol. Kay Melvin Maduro, ayun. Shout out din sa iyo. Kay Kuya Rainier Eliema, kay Michael Alparo yan, shout out sa inyo. Tsaka sa ibang team ng Los Baños Anglers, Mighty Anglers, Landayan Anglers, Pasiano Rizal Anglers, ayan, shout out sa inyo. So ayun mga idol, thank you. Wait nyo na lang yung aming mamaya pag-uwi. So, at ito si ano daw, magsha-shoutout si Boy Chamba. Shout out.
Shout out sa aking asawa, sa aking dalawang anak.
Yan kay Lenore.
Ito, zero pa.
<laughs> Hindi yan zero, may huli yan. Ito.
May huli naman.
Hindi siya zero. Mayabang yan. Ayan o. Ayan sa kanya. Yung aking huli. Ayan. Oh, namimiwas pa si ano. Ako, pahinga na muna. Kanya niya naman pagkakataon to. Tulungan natin si Boy Chamba. Ni.
Ayan o, kahit wala huli.
Oh.
Oh.
<laughs> Oh.
Buti pa yung nag-bibidyo, may huli.
Aba!
Huli.
O, kundi wala kayong huli.
Ako naman marami din huli.
Kanduli.
Marami din huli.